Yun na, break time. Kaya uwi muna ng ano.
Ano ngayon?
Sama ko yung dalawang ano, muder.
Three pesos.
Uwi kami ng ano, Bigla.
Sige lang.
Ayun, pauwi kami dahil break time namin ngayon. Tatlo kami, tatlo.
Mr. Abral!
Oh, wala bibiling sigara ka.
Ano, forget na, forget.
<laughs>
When I see you, pwede na thinking my mind coming sigara.
When I see you.
Pwede nang bumili dun eh, sa may gilid.
Ano lang kami, tatlong ano, tatlo lang kami na nag-overtime ngayon.
May bilihan pa sa loob. Lima.
Kaya, ha?
Lima.
Ah, lima, sino pa ba?
Ay pa, anim pala. Si Dennis kasama.
Ah, hindi umuwi yung iba, no?
Dalawa.
Yung pala yung hindi umuwi yung iba.
Dennis.
Kaya ano lang kami.
Dennis, overtime din.
Oo. Ang bilis ng bus namin, oh. Bilis. Gugutom na siya. Kaya ano, gutom na, gutom, gutom. Yun, malapit na kaming bumaba. <clears throat> Baba tayo, baba.
Ay, bakala sarado yan.
Sarado.
Mamaya pa yung bubukas. Yung doon, sarado.
Ah, sarado ang bakala.
Mamaya pa bukas ng bakala.
Wala pa naman susi. <laughs> Naiwan. Oh, naiwan ko lahat eh. Bike ko.
Nakalimutan.
Kalimutan eh. Ah, dito muna ako tatambay. Wala, ang ganda ng bag ah. Kasi tuti oh. Oy, sarap ng luto siguro nito. May ano pa oh. Treadmill. Gumagana to? Aba. Oh. Yun, sarap ng iluto.
May basa ka ba?
Meron. Nandiyan yung engineer, kaya ano eh.
Kailangan pumasok.
Si Boss Morris nandyan.
Wala dyan. Matik na.
Ah, wala pala pag ano, no?
Nasa
Supas. Ah, makaroni. Makaroni yan.
sopas?
Ah, supas. Ba. Anong mayroon? May birthday?
Wala lang. Ano lang? Ba, si Lolo ah.
Oo, ba? Kaboxer si Boss, oh.
Yo?
Ah, dito ka na rin nakatira?
Hindi. Dito lang naman nakalagay yung lutuan eh. Dito nakalagay luto.
Oo nga.
Dito ko na nilagay yung aking baka. Tama naman hindi pa yung door ko sa pagkain.
Diba, ano? Yung washing. Dalawa. Gumagana yung dalawa, oh.
No, pang maglagay sa naniya. Baka palikuran niyo yung malaki.
<laughs> Oh,
Dagat.
daming ano, paliguan. <laughs> Ayan, si Tote, oh, nagkakape. Ah, Tote, anong ginagawa mo?
Okay.
Ha?
Kakain lang.
Ha?
Nakakain lang.
Katatapos mo lang kumain?
Oo.
Anong mayroon dyan?
Oh.
Aba, isda. Hasa-hasa.
Special yan.
Ba, special ah. Meron ka pang ano-ano nga nga ah. Ay, ano pala to? Astre. <laughs>
Pinaspray na.
Ah, may laro kayo ngayon? Aba. Saan kayo naglalaro? Saan? Hello!
Hi, Kuya Bogs! How are you today?
Akyat tayo ng ano? Third floor. Third floor to. Yung mga gusto maglaro, oh.
Ano yung Francis Panete? Ay, wala. Kaya hindi ka nagbiyak.
Bilyaran, oh.
Ay, nagbiyak. Kung di ka nagbiyak, panalo ka. Panalo ka kung di ka nagbiyak.
Bilyaran.
21. 21, 5.
Ah,
Testing, testing. Kung marunong ako magbilyar.
Aba, boss. Ang sipag mo nga na pumasok ka.
Okay, <laughs> dyan yung engineer eh.
Si Dennis, pumasok din.
Oo.
Babalik pa yun.
Oh, nandun sa kuan factory, hindi naman umalis eh.
Ay, di umalis.
Ay, hindi tinamaan.
Ay, sabay ka na sa kanya mamaya.
Hindi, maiba yung ruta nun eh.
Bakit? Siyempre, dadaan ka sa ano, sa bus.
Ah, pwede. Hindi, may service naman eh. Doon naman nadaan yun eh. Uy!
Ma'am, si hindi mo na makakabawi dyan.
Ba't hindi marunong ah.
Ano mo na yata bigay, wala na. Laglag. Laki naman. Eh.
Ooh. Si boss, oh. Gumagana tong dalawa?
Hmm.
Third floor. CR din, oh.
Kain, kumain ka na ba?
Hindi pa nga eh.
Nandun sa loob.
Oo, niyayaya rin ako doon ni ano?
Nino?
Duarte. May supas.
Ay, may gulay dyan.
Supas doon. Doon na lang ako. Luluto rin dito sa ano. Ah, ganun. Sinampay ng ibang lahi. Oh. Sampayan. Uy, kalapati sa loob. May kalapati, oh. <laughs> Kalapati. Ito yung lutuan ng mga Pilipino. Puro lalaki, kaya dugyot eh. Sampayan. Mga ibang lahi. Ay, ang gano'n. Ang kalapati, ang laki, oh. Oh. Ayun sila, oh. Ah, nandun pala yung bahay nila sa taas. Oh, pumasok sila. Ang laki ng kalapati, oh. Oh. So, baba tayo na ang second floor. Baba. Tayo sa baba. Second floor. Oh, yan, nakablog yan. <laughs> Yung ano niya.
Hello sa mga ano, taga Surigao.
Ayan, Surigao.
Mga Bislig, Surigao del Sur.
Saan ka sa Surigao?
Mangagoy, Bislig, Surigao del Sur.
Surigao del Sur?
Oo.
Surigao del Sur.
Shout out sa inyo dyan.
Malayo kayo doon sa ano? Sa yung ano ng sikat na ano doon?
Ah, sa Siargao.
Ah, Siargao. Malayo kayo doon?
Ano, malayo yun, malayo.
Ah, malayo.
Oo.
Ah.
Norte yata yun, Norte.
Ah, norte yung ano, sa inyo.
Del Sur.
Del Sur.
Oo.
Ay, ibig sabihin, mayroong norte, may Del Sur, mayroong pang isang ano, ah, tawag dito.
Surigao del Norte, Surigao del Sur, gano'n.
Yun lang, dalawa lang.
Ano, dalawa lang yata yun.
Ah, dalawa lang. Ah, ayun ang kurtina para hindi ka makita pag matutulog ka. Oh. Eh, tulugan ng ano, Pilipino. Bintana. Puro bilyar rin yun sa kabila. Nakachamba ako nung pumunta ako rito, may pagkain, oh.
Oo.
Supas, supas.
Sopas.
Sopas.
Mas mabilis pa sa mabilis.
Ba, swerte. Napakaswerte ko naman. <laughs> Sopas, oh. Ang dami sahog. Hmm? <laughs> Kala ko may birthday kaya may sopas eh.
Wala,
Tapos marami pa silang pera. Ayun, oh.
Oh.
Dami, oh.
Pang-recover ng ano, Bog? Pang-recover ng bikers.
Marami silang pera.
Yan si Master.
Yan si Master.
Ayun. Yung ano dito, nung nagtuturo nung araw sa amin ng ano yun, tinuturo mo dati?
Kampilan.
Kampilan.
Kala ko eh.
Oo. Yan, black belter yan eh.
Tubog, wala
Tara, Master, tara.
Oh, kain tayo, kain.
Master.
Tara.
Tara, Master.
Oo.
Dahil
Ah, oh, super,
Master, sandok, sandok.
napakain tuloy.
konti. <laughs>
Marami naman yan eh.
Baka may kakain pang iba nito ah.
Wala na, tayo lang. Di si Kalbo, hindi na nauwi yun eh.
Si Kalbo.
Oo. Gala na naman eh.
Nagala na naman.
Ay, ano yun.
Oo.
Lagi.
Ayos na. Salamat, salamat.
Ay, ikaw, Master.
Galaan yung tao ni.
Kain tayo sopas.
Napakaswerte mo naman.
Oo, swerte. <laughs> Nakachampa no.
Bakit? Ay, Master po.
Kasi bulbul kaya pala. Wala si bulbul, wala si bulbul.
Ha? Ah, sa volleyball?
Wala na.
Lumabas kanina dyan sa ano eh.
Master po, ano? Ano?
Eh, mainit eh.
Ah, ayun, lapit mo yung pan.
Hindi ko nakakain. Ito. Ang isa.
Ano
Diba?
Ang kain.
Ah, sarap ng ano, luto ni Jid.
Pili na ulit mag-asawa.
Oh.
Ah. <laughs>
Pwede na mag-asawa diya.
Pwede na mag-asawa.
Uli. Sarap magluto eh.
Sarap magluto.
Magdalawa, kung masarap magluto, pwede magdalawa. Ba? Na narinig sinabi ng master ah.
Yun.
Kain, kain.
Kain, kain.
Paksiya ba?
Oo. Pasalamat tayo sa nagluto. Ayun, nagluto ng ano. Salamat, salamat sa sopas. Ayun. Baba na ako at baka maiwan ng ano, ng bus. Balik sa trabaho. Break time lang kaya ano, kaya pumunta ko rito.
Yung park dito. Park. May mga bilihan na rin ng mga kuan. Mga pagkain. Ito pa oh. Bilihan ng pagkain. Ano bang tinitinda dito? Dusa. Morning 100. Dusa. Ang daming ano oh. Daming kalat pagka ano. Gabi kasi to, pag gabi. Daming tao rito pag gabi. May mga upuan din oh. Ayan, balik na tayo sa bus. Baka tayo ay maiwan. Yung itsura dito sa ano, puro bilya. Puro mga tirahan ng mga ano, mga nagtatrabaho sa factory. Sa mga factory nagtatrabaho dito yung mga bilya. Yung bagong gawa pa dyan, no? Bagong gawa. Mainit. October na mainit pa rin dito sa ano, sa Saudi. Dapat ano na, malamig sa umaga, malamig na. Eh ngayon mainit pa rin. Lalo na sa loob ng ano, lalo sa loob ng kulob. Lalo na pagka ano, yung buwan ng Mayo. Oh, April, magmula ng April hanggang June, July. Kasagsagan ng init hanggang August. Sobrang init dito, talagang papawisan ka. Ayun, pabalik na tayo maya-maya. Inaantay na lang natin yung driver. Ayun, maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe. Mart Gallon Vlog. Bye-bye!